Sana ang mga Pilipino magiging aware kayo, sumama kayo dito sa usaping ito. Dahil hindi lang po ito usapin ng mga political vloggers. Ikiso kami, political vloggers, kailangan namin magdakdak, no? Kailangan kami lang magsasalita, no? Kailangan makialam kayo. Kasi ang pinag-uusapan dito, pera ninyo, pera natin eh. Na maliwanag pa ho sa sikat ng araw kung paano tayo niluko at iniskam ng BICAM. Na ngayon ay nanindigan pa rin sila na tama umano ang proseso kahit hindi tama. Kahit wala sa tama. At ang may tama, si Ngagbalang. Laging nagpulburon. Lakas amats eh. Huwag tayo magpaluko eh. Sabi nga ho nila eh. Wala namang manluloko kung walang magpapaluko. Nabiktima na kayo ng budol-budol scam ni Ngagba, sana naman ho, itong budget na pinag-uusapan natin, huwag po tayo magpabiktima sa mga scammer na ito. Okay, pakinggan po natin ito mga kabisdak ko.
Asher, kumpiyansa ba si uh, Senator Francis Chiz Escudero na hindi madedeklarang unconstitutional o uh, hindi sang-ayon sa saligang batas ang uh, twenty twenty-five budget?
Monica, nanindigan si Senador Francis Escudero na ang basian or basihan ng General Appropriations Act o G A A ay ang enrolled bill at hindi ang anumang mga report bago nito, gaya na lamang yan ng Bicameral Conference Committee Report. Muling binigyang diin din ito na uh, walang kulang sa G A A at ang kinukwestiyon sa uh, bilang unconstitutional ay batas o ang G A A at hindi ang report. Ayon kay Senador Escudero, ang clerical errors o mali sa pagkakasulat ay maaaring itama. Maaari din anya itong punuan kung may pagkukulang. Bukod dito,
Puta no, nabago na. Nabago na yung ginagawa nilang internal ano, internal uh, animal na rules, internal rules. Binago na nila. Pwede na daw punuan ngayon yung mga blanco. Pero maliwanag po sa internal rules nila ha, na hindi pwedeng pupuno. Ang pwede lang ay gra- grammatical error. Oh. Yung mga printing errors, ganun lang ho ang pupwede, pero hindi ka pwede magpuno sa blanco. Gagi na. Pinaglalaroan na talaga ang mga Pilipino eh. Tinarantado na talaga. Gusto na talaga nilang bilugin ho tayo.
Alam nyo ho, ah, Senator Chiz Escudero, ang question lang naman dito ay bakit depektibo yung BICAM. Yung G A A at yung registered bill na sinasabi mo, ang pinanggalingan niyan, saan yung pinanggalingan? Ano ang pinanggalingan ng registered bill at ng, G A A, ng G A A? G A B at G A A. Bakit nagkaroon ng mga numero dyan? Bakit nagkaroon ng panukala? Di ba may first reading kayo, second reading. Tapos merong third reading, final reading. Tapos nagkaroon ng BICAM. Nag-uusap kayo sa BICAM. Bakit nga ba nag-uusap kayo? Ganito po kalak, ganito po ka, ka halaga ang BICAM ngayon. Tingnan nyo po ah. Para maintindihan lang ni Manong Chiz. Abogado man to, pero sa tingin ko talagang nagbubububuhan lang to. No? Gusto niyang ano, gusto niyang i-discredit yung BICAM. Gusto niyang burahin yung ginagawa ng BICAM at gusto niyang palabasin na scratch yung pinapakita ni Kong Ungab ngayon na basiyang uh, unconstitutional yung G A A. Tingnan mo ha, Manong Chiz. Ito, sa mga nililito ni Chiz Escudero, nililito ng mga alipores ni Tambaloslos. Di ba ho, National Expenditure Program, galing kay Ngagba sa executive, executive, ipinasa doon sa Congress, lower house. First reading, second reading. Yung uh, General Appropriation Bill. Ngayon, ipinasa sa Senado, third and final reading. Hindi nagkaintindihan yung Kongreso at Senado sa kanilang mga panukala. Gani kayo ha? Bakit ba lumabas tong BICAM? Bakit may bicameral committee? Ito yung dahilan dyan. Yung panukala ng lower house at upper house, hindi magkatugma. Tama? Hindi sila magkatugma eh. Oh, paano, paano mo magiging, paano magiging ganap na registered bill itong General Appropriation, eh hindi magkatugma ang panukala ng lower house sa kaharian ni Tambaloslos at upper house sa kaharian, sa kaharian ni Boy Baso. Kaya nagkasundo sila. Gumawa tayo ng komite. Ang tawag ng komite, Bicameral Committee. Na kung alin, ito nga sinasabi ni Ed Langaw na pangatlong kongreso.
Yung committee na yon, ang layunin ng bicameral committee ay pagre-reconcile. Nandoon ang reconciliation. Mag-reconcile sila, Kongreso at Senado. Magkasundo sila. O di, kunyari ito, yung budget dito maliit. Iba sa inyo, iba rin sa amin. Saan tayo magkasundo? Dito tayo sa gitna. Kunyari sa A K A P. Uy, kano ba yung ano, pondo ng A K A P? twenty billion, gawin natin twenty-six billion. Sa inyo yung one billion, sa amin yung twenty-five billion. So yang, yung BICAM, hindi yan transparent. Nakatago yan, sikreto yan eh. Doon sila nag-reconcile. Doon sila nagkasundo. So pag nagkasundo na yung pare parehong kapulungan, lower and upper house, magpirmahan ng mga buang. Di ba? Magpirmahan ng mga buang. Pagkatapos magpirmahan ng mga buhaya dyan sa bicameral report, ibabalik po sa plenaryo at magkaroon ng ratification. Tama ba? Pag nagkaroon po ng ratification, yan nun yung registered bill. Nanggagaling sa BICAM eh. Nagpirmahan kayo. Eh lumusot. Puro blanco. O bakit pagpunta sa sa registered bill na General Appropriation Bill ay napuna na lahat? Samantala sa BICAM na nag-usap-usap yung mga kwanggol na nagpipirmahan, puro blanco. Pagdating sa registered bill na pinasa na kay Ngagba, may laman na. Sino ang naglaman? Oh. Sino yung naglagay? Ito nga yung tanong. Sino yung naglagay ng laman, animal, yung patlang? O enrolled, enrolled bill, o registered bill or enrolled bill, pareho lang yun eh. Enrolled bill, dito na, kay Ngagba. So ngayon, si Ngagba naman, gagi, minikos-mikos, ang pumirma siya, kaya nagiging batas, nagiging G A A. Tapos sasabihin mo, anong connect ng by committee report na pwedeng madeklarang unconstitution, unconstitutional itong G A A na pinirma, nagiging batas na nga. Ay puta, malaki nga ang papel eh. Kasi dito kayo nag-uusap eh. Yung bicameral committee report, dito kayo nag-reconcile lahat. Para magkaroon kayo ng tinatawag na registered bill. Ito yung General Appropriation o enrolled bill. Ito yung tinatawag na General Appropriation Bill. Na dapat pagdating po dyan, magiging gabyan, walang blanko. At ang panggulo, pipirma na lang para magiging ganap na batas. Ano ang pinanggalingan?
Ng G A A. At saka yung enrolled bill ninyo. Puta, nanggagaling sa first reading, second reading, third reading. Tapos kumupal yung BICAM, eh, nag-reconcile dahil magkaiba. Tapos na-ratify. Nagkaroon ng ratification. Puta, ang laki ng papel ng BICAM. Na ito po yung kini-question ho ni Kong Ungab, bakit mga blanko at sino po yung nagpuno sa patlang. At pirmado pa. Pag pinirma, dapat kumpleto yan. Bakit mo binablangkuhan, buang? Tapos sasabihin ho ninyo, P K man, walang blanko. Eh, inamin na nga may blanko. Kayong lumusot kayo. Anong lusot nila? Kaila, ay, pinahintulutan daw, pati blanko, buang. Meron pong pinakita si Kong Ungab nakaraan, di ba? Wala pong nakalagay doon na pwedeng punan ng technical working group yung patlang. Ang kailangan lang mga clerical error, mga grammatical error. Ganyan lang ho. Scam nga. Hmm. Naintindihan, naintindihan naman natin itong si Chiz kasi nga hawak maningag ba? Pinipilit lang nila, nilulusot ito. Minamind conditioning lang nila. Ang gusto nilang mangyari dyan, yung bicameral report ay scratch lang at draft lang. Pero hindi mo po pwedeng sa tawaging draft lang kasi may pirma ang mga buang. Ba't ka pumirma? Blanco, pipirma? Kaya nga sabi ni Tatay Digong, blank check. Kumuha ka ng blank check at pumirma ka. Yan yung tanong. Hmm. Tuloy oh.
Sinabi ng mambabatas na may desisyon ng Korte Suprema na kung may pagkakaiba sa journal na pinagdebatihan o ang BICAM report, ang tawag niya rito ay Journal Entry Rule o Enrolled Bill Principle.
Mm. Mm.
Nagdesisyon ng Korte Suprema sa mahabang mga desisyon na na ang sinusunod at pinapairal na batas sa ating bansa ay ang tinatawag nating enrolled bill.
Mm.
Kung ano ang nandun sa batas na pinirmahan ng Pangulo, yun ang batas.
Oh, sige, sige.
Hindi ko anumang report bago nun.
Sa ano ang pinanggalingan ng enrolled bill mo? Yun yung tanong. Ano ang pinagprosisuhan ng enrolled bill mo? Bakit may enrolled bill? Saan ito nanggaling? At paano ito ginawa? Parang yung bata mo. Paano may ginawa yung bata mo?
Nagkaroon ba diretso agad ng anak sa sinapupunan yung asawa mo? Simple lang oh. Bata, bata, paano ka ginawa? <laughs> kung, kung enrolled bill ang pinag-uusapan nga, Nimal, paano nagkaroon ng enrolled bill? Ano yung pinagdadaan ng proseso? Sige nga. Sagot! So useless yung puyatan ninyo. Eh, useless yung kupala ninyo. Eh, parang si Tambaloslos eh. Eh, eh. Simple lang guys eh. Paano nagkaroon ng bunga ang saging? Bakit mahinog na saging? Bakit nagkaroon ka ng pagkain sa hapag? Ano ito? Kakatanim lang, harvest agad? Ganon? <laughs> Yaward talaga. <laughs> Ganon pala ang gustong iparating nyo, sir. Sir, bibinibilog mo yung tao. Paano nagkaroon ng manok? At paano nagkaroon ng itlog? Sino ba ang nauna? Manok o itlog? Itlog ba? O manok? Sakit ng ulo natin pag ganon. <laughs> Simpleng logic. Di ba, sir? Huwag na pahirapan yung taong bayan. Marunong rin po kami mag-isip kahit papano. Ganun lang ho. Hindi mo po pwedeng baliwalain yung mga blanco sa Bicameral Committee Report. Sekreto nga ho ninyo yan eh. <laughs> Tapos, meeting-meeting pa nga ho kayo sa Manila Hotel. <laughs> Sa useless yung Manila Hotel ninyo. Puta, pinagbayad pa ninyo yung mga taong bayan. Pinagbayad pa ninyo yung mga taxpayer. Nag-Manila Hotel pa kayo. Useless pala yun eh. Ah. Nalay nga, oh. Um.
At yan din ang sinulat namin sa Bicameral Conference Committee Report nga na kung may pagkakaibang BICAM report, kulang man, sobra o mali ang total, at yung aktual na enrolled bill, yung enrolled bill ang susundin, yung enrolled bill ang mananaig dahil yon ang batas.
Mm. Paano nga nagkaroon ng enrolled bill? Ginawa tayong tanga, no? <laughs> Paniwalang paniwala naman dito mga bubunistang, tanganistang, loyalista ni Ngagba. <laughs> Sige nga, paano nagkaroon ng enrolled bill? Aray, aray, ngiwi. <laughs>